Pag-ibig at sa buong buhay namin may galak ang aming awit. Purihin ka, O Diyos.
Amen.
Kay ganda ng umaga. Yes, Lord. Hallelujah. Tunay na magandang umaga pag si Jesus ang kasama. Kay ganda, kay ganda ng umaga, pag si Jesus, si Jesus ang inuna. Kay ganda, kay ganda ng umaga, araw-araw ay masaya. Once again, kay ganda, kay ganda, kay ganda ng umaga, pag si Jesus, si Jesus ang inuna. Kay ganda, kay ganda ng umaga, araw-araw ay masaya. Ano man ang problema, ano man ang problema, ito ay kaya-kaya. Puso ay masigla, punong-puno ng pag-asa, dahil mahal tayo ng ating Ama. Katapatan mo, katapatan mo at pag-ibig mo, at hindi nagbabago. Katapatan mo at pag-ibig mo, noon, ngayon at kailanman. Yes, Lord, ano man ang problema, ano man ang problema, ito ay kaya-kaya. Puso ay masigla, punong-puno ng pag-asa, dahil mahal tayo ng ating Ama. Once again, ano man ang problema, ano man ang problema, ito ay kaya-kaya. Puso ay masigla, punong-puno ng pag-asa, dahil mahal tayo ng ating. Once again, kapatid, ano man ang problema, man ang problema, yes, Lord, ito ay kaya-kaya. Hallelujah! Puso ay masigla, punong-puno ng pag-asa, dahil mahal tayo ng Ating Ama. Dahil mahal tayo ng ating Ama. For the last time, dahil mahal tayo ng ating Ama. Yes, Lord. Salamat, Panginoon, sa patuloy na pagmamahal na iyong ipinararanas sa amin. Kaya ngayon, Panginoon Lord God, hayaan niyo, Panginoon Lord God, na todo bigay namin, ibigay sa iyo ang mataas na papurit, pasalamat, pagsamba. Ako'y magpapasalamat sa Panginoon ng aking buong puso, aking ipapakilala ang lahat ng iyong gawa at kagilagilalas na gawa sa Awit 9:1. Halina kapatid, todo bigay natin, ibigay ang papuri sa ating Diyos. Wala nang higit pa sa ligayang nadarama ko, pagkat ang puso ko'y puno ng pag-ibig mo. Ikaw ang Diyos na buhay, ang papuri ko sa'yo'y alay, luwalhatiin ka magpakailanman. Once again, wala nang higit pa. Wala nang higit pa sa ligayang nadarama ko, pagkat ang puso ko'y puno ng pag-ibig mo. Yes, Lord, Ikaw ang Diyos na buhay, ang papuri ko sa'yo'y alay, luwalhatiin ka magpakailanman. Tayo na, tayo na sa piling niya, sama-samang isigaw ang pangalan ni Jesus, liwanag niya nagniningning sa buhay ko. Tayo na, tayo na sa piling niya, sama-samang isigaw ang pangalan ni Jesus, liwanag niya nagniningning sa buhay ko. Todo bigay, todo bigay ang papuri, todo bigay, sama-sama, todo bigay, walang tigil, todo bigay. Wala nang higit pa. Sa ligaya na darama ko, pagkat ang puso ko'y puno ng pag-ibig mo. Ikaw ang Diyos na buhay, ang papuri ko sa'yo'y Luwalhatiin ka magpakailanman. Tayo na, tayo na sa piling niya. Sama-samang isigaw ang pangalan ni Jesus, liwanag niya nagniningning sa buhay ko. Tayo na, tayo na sa piling niya. Sama-samang isigaw ang pangalan ni Jesus, liwanag niya nagniningning sa buhay ko. Todo bigay, todo bigay ang papuri, todo bigay, sama-sama, todo bigay, walang tigil, todo bigay, todo bigay, todo bigay ang papuri, todo bigay, sama-sama, todo bigay, walang tigil, todo bigay. Once again, todo bigay, todo bigay ang papuri, todo bigay, sama-sama, todo bigay, walang tigil, todo bigay, todo bigay. Yes, Lord, hallelujah. Todo bigay, todo bigay.
Yes, Lord, todo bigay.
Yes, Lord. Salamat, Panginoon, at sa iyong banal na Espiritu. Patuloy niyo kaming ginagabayan, Lord, upang patuloy naming ibigay sa iyo ang todo bigay na papuri, pasalamat at pagsamba. Salamat sa ating Panginoon at ngayon patuloy nating awitan ang ating Panginoon pagkat siya ay tunay na mabuti sa ating buhay. Sabi niya nga po sa kanyang salita sa 1 Thessalonians 5:18, sa lahat ng mga bagay ay magpasalamat kayo sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo Jesus tungkol sa inyo. Amen po.
Amen.
Kaya Lord, salamat Panginoon Lord God. At Panginoon, di kami magsasawang purihin ka, Panginoon Lord God, pagkat ikaw ay tunay na dakila sa aming buhay. Come on, church. Awitan ang ating Panginoon. At huwag tayong magsawang purihin siya, pagkat sa Kanya lamang nagmumula ang lahat sa ating buhay. Yes, Lord. Sa umaga pagkagising, palad mo'y Pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, katapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Once again, sa umaga. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, katapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Di ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging awitin pag-ibig mo sa akin, Panginoong Hesus, purihin ka. Yes, Lord. Purihin ka, Panginoon, sa aming buhay. Tulungan niyo kaming huwag magsawa, Panginoon, sa umaga at pagkagising, Panginoon. Ikaw ang aming hanapin sa aming buhay, Lord. Yes, Lord, sa umaga. Sa umaga at pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, katapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Di ako magsasawa, di ako magsasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin pag-ibig mo sa akin, Panginoong Hesus, purihin ka. Yes, Lord, di magsasawa, di ako magsasawa, Ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin pag-ibig mo sa akin, Panginoong Hesus, purihin ka. Once again, di ako magsasawa, Panginoon. Di ako magsasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin pag-ibig mo sa akin, Panginoong Hesus, purihin ka. Laging aawitin pag-ibig mo sa akin, Panginoong Hesus, purihin ka. Laging aawitin, laging aawitin pag-ibig mo sa akin, Panginoong Hesus, purihin ka. For the last time, kapatid, laging aawitin pag-ibig mo sa akin, Panginoong Hesus, purihin ka. Yes, Lord. Purihin ka, Panginoon, sa aming buhay, Lord, sa iyong kabutihan, kadakilaan, Lord. At di kami magsasawa, purihin ka, Panginoon Lord God, pagkat ikaw ang tunay na Diyos, Panginoon. Sabi niyo nga po sa iyong salita, sa Isaiah 12:2, tunay na ang Diyos ang kaligtasan. Sa Kanya ako magtitiwala at hindi matatakot. Amen po?
Amen.
Kaya, Panginoon, kapatid, huwag tayong matakot. Sa Kanya tayo magtiwala sapagkat sa Kanya lang may tunay na kaligtasan. At Siya ang ating tunay na Diyos.
Yes, Lord.
Kaya yon, awitan natin muli ang ating Panginoon. Ikaw ang tunay na Diyos ng aming buhay, Panginoon. Kaya walang hanggang pasalamat na nagmumula sa aming puso. Awitan niyo, kapatid, ang ating Panginoon na nagmumula sa inyong puso. Kausapin niyo siya sa pamamagitan ng awiting ito. Ikaw ang tunay na Diyos. Hallelujah. Pupurihin ka, O Diyos.
Ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Once again, pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Yes, Lord.
Pupurihin ka, O
Hallelujah, Lord. Pupurihin ka, Panginoon. Ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, Panginoon. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Yes, Lord! Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, Dinggin ang aming tinig, sisigaw sa buong mundo. Yes, Lord, isisigaw sa buong mundo. Hallelujah, Panginoon. Yes, Lord, tunay na kadakilaan mo lamang, Panginoon Lord God, ang aming isisigaw, Panginoon. Pagkat ikaw ay mabuti sa aming buhay, Lord. Hindi niyo kami pinagkukulang. Salamat, Panginoon Lord God, sa iyong pagmamahal. Kapatid, awitin natin ang ating Panginoon. Yes, Lord. Ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Ang awit namin ay para sa iyo, Lord.
Ang aming awit,
Dinggin ang aming tinig, sisigaw, sigaw sa buong mundo. Yes, Lord, ikaw ang tunay na Diyos. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Yes, Lord, ikaw ang tunay na Diyos. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Yes, Lord. Isisigaw sa buong mundo. Isisigaw sa buong mundo. Yes, Lord. Patuloy niyo kaming gabayan, Lord. Isigaw sa mundo ang pangalan at kadakilaan mo, Panginoon Lord God. Tunay, Panginoon Lord God, na napakabuti mo sa aming buhay, Lord. Kaya, Panginoon Lord, andito kami, Lord, patuloy na dumudulog sa iyo, Panginoon Lord God. Ano man aming mga pagkukulang, Lord, ay mga kasalanan, Lord, patawad, Panginoon. Mga nagawa namin, Lord, kasalanan sa aming kapwa, sa mga mahal sa buhay, Lord.
Yes, Lord.
Patawad, Panginoon Lord God. At Panginoon, patuloy na namin dalangin, Lord, na patuloy niyong ipagkaloob sa amin ang banal na Espiritu, Panginoon Lord God. Palitan niyo, Panginoon Lord God, ang Espiritu na makamundo, Panginoon Lord God, na naghahari sa aming puso, Lord. We pray, Panginoon Lord God, na alisin mo ito, ang espiritu ng galit, ang espiritu ng inggit, Lord, lahat ng espiritu, Lord, na hindi ka nais-nais na nasa aming puso, Lord, tanggalin niyo ito, Panginoon Lord God. At ang inyong Holy Spirit lamang, Panginoon Lord God, na maghari sa aming puso, Lord, na siyang gagabay sa amin upang patuloy na sumunod sa iyo, patuloy na magmahal sa iyo, Panginoon Lord God. Lord, sa iyo namin tinataas ang lahat sa aming buhay, Lord. Ano mang aming nararanasan, Lord, ano mang mga kabigatan ng bawat isa, Panginoon Lord God, kayo lamang po ang nakakaalam, Lord. We pray, Panginoon Lord God, na hindi niyo kami pababayaan. Tutulungan niyo kami, Panginoon Lord God, dito sa aming buhay, Panginoon Lord God. Kayo ang patuloy na gumabay, Lord, at magpala sa amin, Lord, sa buhay na ito, Panginoon Lord God. We continue pray, Panginoon Lord God, protection and guidance, Panginoon Lord God, na nagmumula sa iyo. Blessing upon blessing, Panginoon Lord God, sa lahat ng kumpanya, Panginoon Lord God, ng bawat isa. Lord, patuloy na proteksyon sa aming araw-araw na trabaho, maging ang aming mga mahal namin sa buhay, Lord. We pray, Panginoon Lord God, na hindi niyo sila pababayaan at pagkukulangin, Panginoon Lord God. At Lord, we pray na kayo lamang po ang maghari sa aming buhay, Lord. Let your love, joy, and peace be with us, Panginoon Lord God. Hallelujah, Lord. Once again, Ikaw ang tunay na Diyos. Ikaw ang tunay na Diyos. Ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa. Ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, sisigaw sa buong mundo. Sisigaw. Isisigaw sa buong mundo. Once again, isisigaw. Isisigaw sa buong mundo. Kadakilaan mo. Yes, Lord. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Tunay na siya ay dakila sa ating buhay. Praise God. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Father God. And we pray victory sa araw na ito. In your name, in Jesus' name, amen and amen. Hallelujah. Praise God. Praise God. Tunay na napakasarap umawit sa ating Panginoon.
At tunay na siya ang Diyos ng ating buhay. Kaya marapat na patuloy natin siyang pasalamatan. Sabi nga, siya lagi ang unahin natin sa ating buhay.
Amen.
Kasi sa Kanya lang natin matatagpuan ang tunay na tagumpay. Sabi nga, kung gusto mong umunlad sa iyong buhay, unahin mo ang Panginoon. God first. Sabi nga, unlad. Alam niyo ba yung